Nabagabag ang mga taga-suporta ni Queen of All Media Kris Aquino matapos makita ang latest photo niya, na ibinahagi ng anak ng dating boyfriend na si Batangas Vice Governor Mark Leviste, na si Lian, Batangas Vice Mayor Ronan Leviste. Sa kanyang Facebook post kasi, ibinahagi ni VM Ronan ang ilang mga kuhang larawan sa pagbisita niya sa bahay ni Kris, at isa sa mga larawang nakapost ay tila nakapagpa-alarma sa mga netizen. Makikita kasing inaalalayan ni Bimby ang kanyang mama Kris na kapansin-pansin ang sobrang kapayatan, lalo na sa bandang mga binti. Bakas din sa mukha ni Kris ang tila paghihirap niya sa pagkilos at pagtayo. Bumuhos tuloy ang pag-aalala ng mga netizen para sa kanya. Hindi yan edit, hirap na talaga siya tumayo at lumakad, kinakarga na siya ni Bimby pag pop-ups at wiwi, talagang lumiit na yung legs niya, nauupos na parang kandila na siya, yung laman niya or listed ay natutubaw na wala ng muscle yung kanyang katawan, kaya sobrang kirot street sakit na lahat ng buto niya pag kumikilos siya, lalo na yung tuhod niya nagkikiskisan na lahat ng buto niya dahil sa lupus, wala ng taba, lighted lahat ng buong katawan niya, puro buto na halos natira. Bakit kaya hand nyo dalhin si Kris sa isang faith healer, baka sakali lang gumaling? Still waiting for Miss Kris' return. Nakakamiss talaga siya. Sobrang payat na ni Kris, sana umokay pa siya, nakakamiss siya. Magpatawag sana siya ng albularyo at magpatingin, wala nman mawawala pag ginawa niya. Kasi sa tingin q talaga po na afinala ng talaga .me something talaga na ginawa sa kanya. Malay natin meron taong naiinggit or naging kaaway niya, just advice lang naman. Grabeng payat na niya, gagaling ka pa Miss Kris, klangan ka pa ng showbiz industry and siyempre ng mga anak mo. Patuloy po nman kayo isasama sa aming panalangin, ang inyong kagalingan. Gabayan po kayo ni Lord. Samantala, kamakailan lamang ay naging usap-usapan din ang mismong pagbabahagi ni Kris ng mga larawan niya sa Instagram post niya kung saan makikitang karga na siya ni Bimby patungo sa banyo.